Kilalanin ang babaeng ipinalit umano ni Xian Lim kay Kim Chiu.
Di alam ng karamihang madla na ilang linggo nang umuugong na hiwalay na rin umano ang matagal ng magkasintahang sina Xian Lim at Kim Chiu. Nag-umpisang sumingaw ang bali-balitang hiwalay na ang dalawa, matapos mapansin ng mga madlang netizens na mag-isa na lamang nagbabakasyon si Kim at hindi nakasama si Xian. Bukod dito, hindi na rin updated na nagpo-post ng mga picture ang dalawa na magkasama sa kani-kanilang social media accounts. Kung titingnan nyo ang Instagram account ni Kim Chiu, noong buwan ng July pa ang huling post niya kasama si Xian Lim, habang napansin naman ng maraming netizens na hindi man lang nagpaabot ng mensahe si Xian kay Kim Chiu sa matagumpay nitong teleseryeng Linlang. Hanggang kamakailan lang ay naging usap-usapan ang naging komento ni Kim sa joke ni Darren Espanto, kung saan isa sa mga inalay nitong awitin para sa kanya ay, "Anong nangyari sa ating dalawa?" Dagdag pa rito, ang makailang beses na pantutukso ng komedyanteng si Vice Ganda kay Kim gaya na lamang ng pagpuna ni Vice na malungkot umano si Kim, hindi rin umano nabanggit ni Kim ang name ni Xian. Nang matanong siya ng komedyante kung sino ang mga bahagi ng buhay niya na nagpapasaya sa kanya ngayon. Samantala, sa gitna ng haka-hakang hiwalayan ng Kimchi couple, pinangalanan ni Ogie Diaz ang umano'y babaeng nalilink ngayon kay Xian Lim. Sa kanyang latest vlog, hinamon ni Papa Ogie si Xian na sagutin kung sino ang nagngangalang Iris Lee sa kanyang buhay. Ayon pa kay Ogie, si Iris Lee ay isa raw non-showbiz at writer ng Viva Entertainment. Ipinakita pa ni Ogie ang mga larawan ni Iris Lee, ani Ogie, at syempre pasagot na rin natin kay Xian Lim kung sino si Iris Lee. Yan si Iris Lee daw ay non-showbiz ito na parang ewan ko, staff ata ng Viva o writer ng Viva na nalilink kay Xian Lim. Sino ba yun? Hindi rin namin kilala, kasi naano lang namin sa Reddit eh, pinag-uusapan sa Reddit yan eh.
Samantala, sa interview ni Gretchen Fullido kay Kim Chiu kamakailan, itinanggi ni Kim na sumagot sa katanungan nito, kung sila pa rin ba ng aktor na si Xian Lim hanggang ngayon. Ayon pa sa aktres na si Kim, grabe as amin na lang muna yun, well just keep it to ourselves na muna. Ibang-iba ito sa naging kasagutan ni Kim nang hingan siya ng pahayag sa mga kumakalat na balitang hiwalay na sila ni Xian, kung saan iginiit niyang maayos ang kanilang pagsasama at very strong umano sila ngayon ng Kapuso actor. Pinayuhan din ni Kim ang mga madla na huwag magpalinlang, ani Kim. Mapanlinlang ang showbiz, pero maayos naman po kami, masaya naman po.